Nahinto sa pag-iitsa ng holen si Astrid nang sa sulok ng mga matay matanaw ang parating na si Marina. Ayan na si Tisay, Astrid. Napasipol ang batang lalaking kalaro ni Astrid pagkakita kay Marina. Parang laban sa kaputian ah. Hello, pasali naman. Nakangising bati ng 12 anyos na si Marina kay Astrid. Nasa tabing dagat sila. Binulungan ng batang lalaki si Astrid. Sasali daw, isali natin. Subalit umingo si Astrid at malakas na siniko sa sikmura ang batang lalaki na napauklo. Alam niyang hindi naman totoong sasali si Marina. Nang-iinis lang ito. Marina was 12, pero kung kumilos at magayos ay tila dalaga. Wala siyang natatandang nakita na itong naglaro o sumali sa laro ng ibang mga bata sa eskwela, which in her young mind was not normal. She was always prim and proper. Paborito ng mga guro nito sa pagiging tahimik at hindi magaslaw. Malinis at laging mabangong tila rosas. Maraming ilag ng mga kabataang babae, subalit maraming kabataang lalaki ang nagkaka-crush. Subalit tulad ng bulaklak na inihalin tulad niya, may malalaking tinik ito. Tinik na bukod tanging si Astrid lang ang nakakakita. Tinapunan ng tingin ni Marina ang batang lalaki. Hoy, Papay, hindi ako sinasagot ni Olive Oil. Pakisabi mo naman sa misis mo na isali niyo na ako. Naningkit ang mga mata ni Astrid. Kung mayroon man siyang hindi gustong itinutukso ka sa kanya ay ang pagiging payat niya na nagiging obvious dahil may kataasan siya. Subalit hindi siya ang uring agad na nagmumukmok kapag ganoong natutukso. Niyuko ni Marina si Astrid. Ano ba, Miss Oil? Isasali mo ba ako? Tuloy ito sa pangangantyaw na sinabayan ng marahang hagikik. Umangat ang isang kilay ni Astrid. Binitiwan ang hawak na holen at tinitigan mula ulo hanggang paa at pabalik uli sa mukha si Marina. Nagsalita ang maganda ang katawan. Sinabayan niyon ng nakakalokong tawa. Kung hindi ko pa alam na may malaking peklat ka sa hita mo. Agad pinamulahan ang mukha si Marina. Hindi totoo yan ha. Anong hindi totoo? Nakita ko yata ang peklat mo nung minsang madapa ka. Akala mo siguro walang nakakita, ano? Dinilaan niya ito. Aber, sabihin mong hindi totoo. Talaga namang hindi totoo ah. Naiiyak ng sigaw ni Marina. Sinungaling, siguro'y nagkakurikong ka nung araw. Tuloy ang pagkantyaw ni Astrid. Aling nagdadala-dalagahan, aling kurikong. Nilagyan niya ng tono ang pambubuska at sinamahan pa ng pasayaw-sayaw. Sapat upang umiyak si Marina. Tuwang-tuwa siyang makitang napipikon at umiiyak ito. Lalo at ito naman ang nagpasimula ng pambubuska. Grade 6 ito at grade 5 siya at matanda sa kanya ito ng 2 taon. Ang sabi ni Aling Perla, ang ina nito, nahinto raw ng isang taon si Marina nang magkasakit ito ng grade 2. Pero dahil mataas si Astrid ay tila siya ang mas nakatatanda. At sa totoo lang ay cute si Marina sa pagiging mestiza nito. Mamula-mula ang pisngi, idagdag pa ang mapusyaw na kulay ng buhok. Walang-wala si Astrid kung itatabi kay Marina. Payat at mataas siya sa edad na 10 taon. Tila siya kawayang China. Bukod pa roon, morena siya na kung natatabi kay Marina ay nagmumukha siyang bulaga.
Ang buhok niyang itim na itim at tuwid ay tila lalo pa yatang nagpapayat sa kanyang tingnan. Tulad ngayon, si Marina ay tila Barbie doll sa dilaw na damit at ang buhok ay maayos sa pagkakaponytail at may ribbon pa. Dilaw rin ang kulay ng tsinelas de gomang suot na ordinaryo kung tutuusin. Pag ibang bata ang may suot. Subalit dahil maganda, maputi at magkakakulay ang suot ay namumukod tangi si Marina. Tila anak mayaman gayong kung tutuusin ay guro lang sa pampublikong paaralan ng ama nito at plain housewife naman ang ina. Samantalang siya'y nakaprontong ng maluwag na nakakamisetang puti na bagaman mamahalin dahil nakalarawan doon ng isa sa mga kakilalang cartoon characters ay marungis na dahil sa kalalaro ng holin sa lupa. Tila siya pulubi at si Marina ay prinsesa. Napakapintasera mo dyan. Ani Marina kasabay ng pag-agos ng mga luha. Negra ka naman. Ba, ikaw nga itong naunang namintas. O eh ano kung negra, hindi naman iyakin tulad mo. Para kang papayang hilaw na nakanti. Balik ni Astrid. Nagpasimula kang mamintas tapos pag ginantihan kay wala kang panlaban kundi iyak. She made a face at dinilaan niya ito. Tama na, Astrid. Siko sa kanya ng kalaro niya. Umiiyak na eh. Isusumbong kita kay Kiel. Umiiyak nitong sabi at pumulot ng bato at ibinato sa kanya. Sumbongera. Ganti niya nagasino ng nakaiyo sa bato. Talaga namang iyakin ka. At tumawa siya ng malakas. Astrid, mula sa kung saan ay sumulpot ang 15 anyos na si Kiel. Like a knight in shining armor ay ililigtas ang prinsesa nito mula sa dragong nagngangalang Astrid. Naku, ayan na ang fairy godfather ni Marina. Sibat na ako. Nagmamadaling sinamsam ng batang lalaki ang mga hole nito sa matigas at basang buhangin at saka tumakbo na palayo. Si Astrid ay hindi natigalig. O ayan, magsumbong ka na. Astrid, tama na yan. Saway sa kanya ni Kiel at nilapitan nito si Marina at inakbayan. Tahan na. Piko naman yan si Marina eh. Tapos iyakin pa at sumbongera. Sige pa rin siya kahit na tinapunan siya ng matalim na tingin ni Kiel. Siya nga itong tama na sabi eh. Nagbabanta ang tinig sa mga mata ni Kiel. Lagi ka na lang ganyan. Naningkit ang mga mata niya sa kaibuturan ng batang puso'y naroon ang matinding hinanakit dahil tulad ng dati si Marina naman ang kinakampihan ni Kiel. Siya kontrabida lagi. Ni hindi nito itinanong kung ano ang pinag-umpisahan ng pangantsaw niya. Yumuko siya upang damputin ang mga holin. Nakadama ng guilt si Kiel sa pagtaas ng boses sa kanya. Wala ka naman kasing alam gawin kung hindi ang awayan si Marina. Pabuntong hiningang sabi ni Kiel sa mababang tinig. Ang pangyuyupo upang tulungan siyang damputin ang mga holin sa lupa. Subalit mabilis na niyang nasamsam ang mga ito kahit na nagpuro buhangin ang mga kuko at kamay niya. Sige, magkampihan kayo. At saka niya malakas na itinulak si Kiel patungo kay Marina. Nawala ng panimbang ang binatilyo at kasama si Marina na bumagsak ang dalawa sa lupa. Sinabayan niya iyon ng takbo at iniwan ang dalawa. Nang malayo na siya at mawala sa paningin ng mga ito'y huminto ang bata at ibinagsak ang sarili sa buhangin. Tinanaw ang dagat saka umiyak. She'd rather die kaysa ipakita sa dalawang iyon na umiiyak siya.
Magkababata sila ni Kiel, magkaibigang matalik ang mga magulang nina at inaanak ng mami niya si Kiel. Sa nag-iisang subdivision sa San Ignacio sila parehong nakatira. Si Arnel ang ama ni Kiel ay personal manager sa textile mills sa San Ignacio. Si Sene ang mama nito ay professor ng San Ignacio College, ang pinakamalaking pribadong co-educational school sa buong San Ignacio at mga karatig bayan. Doon nag-aaral sina Kiel at Astrid mula kindergarten. Dati ay silang dalawang magkalaro at magkasama kahit na matanda sa kanya si Kiel ng 5 taon. Si Kiel ang nagturo sa kanyang magbisikleta. Si Kiel din ang nagturo sa kanyang mag-scooter. Nang mag-uwi ang daddy niya ng wave runner mula sa ibang bansa, ay magkasama sila ni Kiel na gumamit niyon habang tinuturuan siya nito kung paano yun i-drive dahil wala namang kaibahan sa scooter niya ang paraan ng paggamit niyon. Maliban sa mga wave runner sa dagat ginagamit, si Kiel din ang nagtatanggol sa kanya sa tuwing tinutukso siya ng mga kalaro ng olive oil noon until Marina. Ang tagapagtanggol niya mula sa panunokso ng ibang mga batay, ipinagtatanggol ang isang bagong salta at bagong kaibigan mula sa kanya. Nitong nakaraang taon ay lumipat sa mismong subdivision na tinitirahan nila ang pamilya Peralta. Sa mismong di kalayo ang corner lot, di kalayuan sa bahay ng pamilya ni Kiel ay siyang pasimula ng phase 2 ng subdivision kung saan ang low-cost housing ang nakatayo. Ang solar ni Kiel, ang katapusan ng executive phase na lupa lang ang ina-accurate at ang mga nakabili na ang magpapatayo ng mga bahay. Tila kubo ang bahay nina Marina kung ikukumpara sa malalaking bahay sa kalyeng iyon at lalo pang nagmukhang alangan ang bahay na iyon sa ibang mga naroon dahil corner lot na iyon at pader na ng subdivision ang kasunod at ang kabila ng pader ay niyugan. At dalawang magkakasunod na bakanteng low-cost housing ang katabi ng solar ng mga Peralta bago ang susunod na bahay. At ang dalawang palapag na malaking bahay ng mga magulang ni Kiel ay tila kastilyong nakatunghay sa bahay nina Marina. Matagal nang na-award sa mga magulang ni Marina ang propriedad na iyon sa pamamagitan ng government low-cost housing. Nitong nakaraang taon lang inayos ang propriedad at nilipatan. Dahil presidente ng Homeowners Association si Mrs. Sene Santa Romana, ay agad na naroon ito at si Kiel upang tulungan ang mga magulang nina Marina at ang dalawa pa nitong nakababatang mga kapatid. Dahilan yun upang magkalapit sina Kiel at Marina. Si Mr. Mario Peralta ay natanggap na guro sa pampublikong high school sa San Ignacio. Nasa late 30s ito na mukhang artista kaysa guro sa kabila ng edad. Si Mrs. Perla Peralta naman ay isang ordinaryong housewife. Hindi nalalayo ang edad nito sa asawa. Tita Seni, bati ng bata sa ina ni Kiel. Nariyan po ba si Kiel? Ikaw pala, Astrid. Binitiwan nito ang gunting na panghalaman. Aba, magandang tuta ay ang dala mo ah. Iyo ba yan? She smiled. Lumitaw ang dimple sa magkabilang pisngi. Nayuko ang tuta at hinaplos-haplos sa uklo. Opo, dala po ni Daddy nung Biyernes. Sa Maynila nagtatrabaho si Benedict at tuwing Biyernes ng gabi Umuwi sa San Ignacio at lumuluwas uli kina Lunisa ng madaling araw. Ipakikita ko nga po kay Kiel si George. Humakbang patungo sa labas ng bakod si Mrs. Santa Romana. Sumunod si Astrid, kipkip ang tuta. Naroon si Kiel, iha. Itinuro nito ang bahay sa dulo ng kalyeng katapat na rin ng karugtong na lote ng mga Santa Romana. Ano ho ang ginagawa ni Kiel roon? May lumipat na sa bakanteng bahay doon kamakalawa, iha. Mag-asawang may tatlong anak. Magkakasama kami ng kaibigan mong tinulungan ang mga bagong lipat. Kanina'y natanaw na yung nagbubuhat ng paso, yung panganay na anak. Tutulungan daw niya. Puntahan mo kung gusto mo. Sige po. Nasa tapat siya ng bahay na walang bakod, sa may tapat ng pinto at dalawang bata ang naglalaro. Tiyak na hindi ang mas malaki ang panganay dahil sa tansya niya ay 6 na taon pa lang ang batang babae at mas bata naman iyong isa pa. Bumaba ang mga mata niya sa mga laruan ng mga ito. Mumurahing lahat ang mga iyon, gawa sa plastik. Yung mga nakikita niya sa palengke sa bayan tuwing sumasama siya sa mami niyang mamalengke. Nag-angat siya ng paningin sa may pinto nang makarinig ng isang pinong halakhak. Papalabas ang isang batang babae at kasunod si Kiel na nakangisi rin. Bigla ang pagbangon ng hindi maunawaang damdamin sa batang puso niya. Astrid, si Kiel nang makita siyang nakatayo sa kalsada. Halika, ipapakilala ko sa iyo si Marina. Humakbang siya palapit subalit hindi lumampas sa sidewalk. Nakita niyang mawala ang ngiti sa mga labi ng batang babae nang makita siya. At nanlaki ang mga mata niya nang hawakan ni Kiel sa kamay si Marina at hilahin palabas nang hindi siya tuminag sa kinatatayuan niya. Ipinakilala sila ni Kiel sa isa't isa. Muling lumitaw ang pinong ngiti sa mga labi ng batang babae. And Astrid instantly knew it was ended for Kiel. Ano iyang hawak mo? Tuta? Si Marina nang makita ang medyo may kalakihan ng tuta sa mga braso niya. Tila diring-diri ang anyo nito sa mabalahibong hayop. Lihim na napangiti si Astrid. Here, hawakan mo. Mabait iyan, aniya. At sa isang iglap ay nalipat sa mga braso ni Marina ang tuta. Ayoko, alisin mo. Kilig na kilig nitong sabi. Natawa si Kiel. It's cute, Marina. Hawakan mo. Kumahol ang tuta. Marahil ay nanibagong ibang may hawak at nararamdamang hindi ito gusto. Ibinagsak ni Marina ang tuta sa lupa sa panlalaki ng mga mata ni Astrid. Akma niya itong dadamputin nang muling kumahol ang tuta kay Marina at kinagat ang laylayan ng damit nito at hinila. Kiel ang tuta, awatin mo. Baling nito sa binatilyo sa paraang tila takot na takot. Subalit hindi pa makakilos si Kiel ay nahila na ng tuta ang lace ng laylayan ng damit ni Marina at napunit iyon. Take your dog, Astrid. Kiel commanded sternly when Marina cried helplessly. Kauna-unahan sa buong buhay niyang ginamitan siya ng ganong tinig ng kababata. She was stunned at nakatitig lang sa binata. Lumambot ang mukha ni Kiel. Please, sweet.
Astrid, alisin mo ang tuta, wika nito. Yumuko siya at inabot ang tuta. Come here, George. Come to Astrid. She said gently. Bumitaw ang tuta sa laylayan ng damit ni Marina at nagpakalong sa kanya. Subalit sira na ang lace ng damit. Marina was horrified. Lumakas ang iyak at humilig sa dibdib ni Kiel. Pagagalitan ako ni Inay Kiel. Pababayaran ko kay Mami ang damit mo. Si Astrid na nagpupuwis ang batang puso sa galit sa ginawang iyon ni Marina. Sa murang isip niya wala siyang natatandang nagalit siya tulad ng sandaling iyon. And one was heart, one was ten to heart back. Mura lang naman iyang damit mo. Nakasabit iyan sa mga tindahan sa palengke. She said groovily. Astrid, si Kiel. Nakita ni Astrid ang iglap ng pagkislap ng poot sa mga mata ni Marina. Subalit sandali lang iyon at inakala niyang guni-guni lang niya. Mahikbing nagsalita si Marina at banayad na tinig. Mahirap lang kami, Astrid. Instantly, Astrid felt so guilty. Nang tumingala siya kay Kiel na naroon ng galit sa mga mata ng binatilyo. Pero hindi niya inindo. Let's go, Kiel. Anlala niya sa kababata sa mababang tono. You promised to show me your aquarium this afternoon. Mauna ka nang umuwi, Astrid. Susunod na ako. Sabay tayong umuwi sa inyo. Don't break your promise dahil pag umuwi ako mag-isa, hindi ko na titingnan ang aquarium mo. She threatened. Napabuntong hininga si Kiel. Alright, but you apologize to Marina first. Wika nito sa seryosong tono. Tumaas ang dibdib ni Astrid bilang paghinga ng malalim. Hindi naman siya nang-uuri ng tao. Katunayan, ang pinakamalapit niyang kaibigang babae, si Pia, ay higit na mahirap kaysa kay Marina dahil sa bukid nakatira ang kaibigan at nagbukid lang ang ama. And it wasn't that easy to say she was sorry at lalo ang unang pagkikita pa lang niya kay Marina ay mabigat na agad ang loob niya. Lalo at nakita niyang magaan ang loob dito ni Kiel. Lalo higit nang humilig ito sa balikat ni Kiel at umiyak gayong bago pa lamang itong kakilala. But she did anyway. I'm sorry, Marina. Halos bulong lang yun. Nilingon ni Kiel si Marina. Sumama ka sa amin sa bahay kung gusto mo. Ipapakita ko rin sa iyo ang aquarium ko. It's salt water kaya makikita mo iba't ibang kulay ng mga isdang nakalagay roon. May corals pa. Pagmamalaki ng binatilyo. Isang matamis na ngiti ang pinakawala ni Marina. Sinulyapan si Astrid na nanlalaki ang mga mata. At natitiyak ni Astrid na basang-basa nito ang laman ng isip niya. Na sana'y tumanggi ito sa anyaya ni Kiel. But to Astrid dismay, sumang-ayon ito. Sige, Kiel, pero sandali lang ako. Walang kasama ang mga kapatid ko rito.